Hello, what's up mga dre? Nandito tayo ngayon sa MOA at naisipan natin na kumain muna. At dito tumambay muna tayo dito sa mga dre sa isang hotel na ayan, sa Coastal Luxury Residence. Diyan sa paligid niya mga dre, diyan ay may mga turo-turo lang dyan at na kumain muna ako dyan mga dre. At ito, titingnan natin ang kalangitan ay parang bubuhos na naman ang ating ulan na malakas sa lupa. At ito mga dre, ayan, medyo katatapos ko lang din naman niya kumain mga dre sa araw na to. That medyo napagod na tayo sa kakabiyahe dahil wala ganong pasahero. At naisipan natin na mag video-video dyan dahil naman nagaganda tayo dyan sa isang building na yan. No? Yan. At may ginagawa din dyan na building na i-hotel mo ko. <laughs> Bali, hotel mo ko. Yan. Kaya dyan muna tayo tumambay mga dre sa isang papunta yan sa PITX at mga bus dyan ay dyan din nagkakainan, kaya medyo maraming bus dyan mga dre sa gilid na nakatambay dyan sa kanila. Kaya medyo nakisabay na rin ako dyan mga dre sa pagtambay para kumain. Ayan, medyo sa loob kasi medyo masikip na. Kaya dyan ako sa labas. Ayan, oh. Yan ang aking small car na nakatambay din. So yung mga dre, medyo maraming puno dyan. At saka marami na rin building dyan sa paligid na yan na ating ayan, oh, ang bagong i-hotel mo ko. <laughs> Ginagawa dyan mga dre sa gilid lang yan sa harap ng coastal. Tapos dyan eh medyo naisip
At saka yung mga dre, pag uwi natin dyan, ayan, medyo naabutan tayo ng malakas na ulan. At saka, ayan, medyo baha ang ating dadaanan. Medyo kasi naabutan tayo ng malakas na ulan mga dre. Ayan. So, susuungin na naman natin ang ating tubig na baha papunta sa bahay dahil pag hindi mo sinuong yan, tatagalan ka mga dre. So, ayan. Medyo mababaw na lang naman yung mga dre sa pagsusuong natin. So yung kaya nga ng mga motor atin pa kaya ng sasakyan, amphibian. <laughs> Ginagawa natin ng amphibian mga dre. So ayan. Kaya sinuong ko na lang dyan. Ayan, medyo nagbablurred kasi ang ating video kasi nagkukuha yung ating signal. So yung mga dre, sinuong na natin. Medyo nakalagpas tayo sa isang tulay. At papasok dun sa kabila sa may palengke kasi medyo malalim din mga dre sa ating pupuntahan. So yan, may mga tricycle kaya dandahan lang ating pagtakbo dyan.
sa pagtawid ng tubig niya kasi baka mamaya medyo may butas dyan, hindi natin makita kasi malapit ang marami, malalim ang tubig. So yung mga dre, nakalagpas na tayo, kaya mababaw na yan. So samahan nyo ako mga dre para makita nyo rin kung ang kunting bahala, kunting ulan lang dito sa Taytay, lumalalim kagad ang tubig at saka bumabaha, bumabagsak. Eh, itong bagsakan kasi dyan, bagsakan yan ng tubig galing sa Antipolo. Kaya umaakyat yan dito mga dre sa taas. Tapos yan, tsaka tumawid tayo, yan medyo, yan sa may kwan na yan, Petron. So malalim-lalim din kunti ulit dyan sa kanila. Kaya ayun, pasensya nyo na madre, medyo maingay dito kasi nasa tabing kalsada tayo. So ayan, malalim na rin dyan konti. So siguro hanggang dito na lang mga dre ang ating pagbablog at saka salamat sa pag subaybay nyo sa akin sa araw-araw. So huwag nyo kalimutan mag-subscribe at don't forget to share. Maraming salamat. Bye-bye!